Or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, to love, to cherish, and to honor till death do you part.
I do.
Marami nga ang kaganapan sa kasalan ni Jose Manalo at Mergene Maranan. Kabilang na dito ang reunion ni Maine at Alden. Marami nga ang paniguradong nakamiss sa aldub. Si Alden nga isa sa mga abay sa kasal at invited din naman ang mag-asawang Maine at Arjo. Spotted naman sa sobrang sweet sa isa't isa ni Maine at Arjo habang nanonood ng wedding. Muling nagbabalik ang alaala noong sila ikinasal. Seatmate naman nakatabi sa upuan ni Maine si Pauleen Luna. Mapapasana all na lang nga sa sobrang sweet ni Arjo sa kanyang asawa. Ang simple naman ng wedding gown ni Maine. Ang best friend naman ni Mergene na si Lian Paz emosyonal sa paglalakad ni Bride Mergene papunta sa altar. Ramdam nga sa kanya ang overflowing na saya para sa kanyang best friend. Isa din si Ryzza Mae na naging emosyonal sa pagtatapos ng wedding ceremony. Tuwang-tuwa nga si Jose kay Ryzza Mae nang makita itong emosyonal. Natapos din ng success ang wedding. Marami talaga at mixed emotions sa kasalan na ito, lalo na kay Jose Manalo simula pa lang ng ceremony. Ramdam talaga sa kanya na tunay ang pagmamahal kay Mergene.
For the reading, may I request Pauleen Luna please come to read the Genesis
Ang saya naman makita na kumpleto ang Dabarkads sa kasal ni Paulo. Katabi nga niya sina Wally at Allan K. Judy Ann Santos present din sa wedding at nakasuot din ng gown, terno nga sila ni Ciara Sotto. Nag-change outfit nga sila pagdating sa reception.
Ang mga tita naman pagkatapos ng wedding ceremony, ito nga ang pinakaaantay na magkaroon ng candid shot sa tabing dagat at sunset. Ang ganda naman ni Kristine Hermosa, bagong panganak pa nga yan. Ang anak naman ni Paolo Ballesteros na si Kira, maaabutan na siya. Ang ganda ng pagkaka-makeup sa kanya at pagkakaayos. Ang serious look ng anak na si Kira, kuhang-kuha ang mukha ng kanyang ama.
Puso ay
Si Ice Seguerra naman, napakaganda ng pagkakakanta bilang wedding singer. Mula umpisa hanggang dulo, siya nga ang kumanta. Ito nga ay handog niya para sa bagong mag-asawa. For better or for worse, forever nga talaga sina Jose at Margene. Tiyak na nakakaiyak din lalo ang kanilang mga wedding vows.
Hi, Tali! Hi, Tali!
Si Jose naman cute na cute sa kanilang flower girl na si Tali. Napapalakpak pa nga si Jose pagdating ni Tali sa harapan. Very good kasi ito. Si Mochi din naman, anak ni Bossing at Pauleen Luna, enjoy sa wedding. Marami nga siyang na-meet na bagong mukha pero hindi nangilala, very friendly. Si Kristine Hermosa ilang buwan matapos manganak, very sexy na ulit. No makeup, no hair ayos, kasimplehan lang talaga sa kanya ay ayos na.